Ito na ho ang ating nagawang D I Y cabinet sa ilalim ng hagdanan. Ating pong lalagyan ng uh, P V C wall panel, kung tawagin nga, ating ididikit yan. Kaya antay-antay lang po sa update at ating ipapakita rin naman ko. So paano mga ka-idol, uh, dito na lang at eto na, kakabit na natin. At na ito na nga ho mga ka-D I Y, naikabit na natin at hila natin ang drawer. Oh, hindi lang ho nakita sa camera at kasi nga po bitin. <laughs> pero, pero isa pa ay ang lupet. At meron pa po isa. Oh ha, di ba? Ang ganda. So paano mga ka-D I Y, sana po ay nagustuhan ninyo ang aking video at ang aking nagawa. So salamat po. Bye bye.